Kevin Durant sa Miami Heat next season at Lakers makaka-jackpot sa trade sa Jazz dahil kay Kessler at Markkanen. Pero bago yan, desperado na nga ang Miami Heat at si Pat Riley na makuha si Kevin Durant dahil patuloy nga ang paghabol ng Miami Heat dito sa 15-time All-Star player na mula pa noong mid-season ay nasa radar na nila. Malaki talaga ang interes ng Miami sa pagkuha kay KD mula sa Phoenix Suns. Noong una, hindi naging posible ang trade dahil sa salary cap issues ng Suns. Hindi nila kayang i-trade si KD nang hindi sila nalulugi pagdating sa value at cap space. Ngunit ngayon, posible na umanong maging available si KD sa darating na off-season. Ayon sa mga ulat, handang isama ng Miami Heat sa trade ang dating number 1 overall pick na si Andrew Wiggins na maaaring maging pangunahing asset nila sa deal na ito. Napapabalita na ito ang isa sa mga seryosong galaw ng Miami para mas mapalapit sa pagkuha kay KD. Hindi rin kasi naging maganda ang pagtatapos ng season ng Phoenix Suns. Muling nabigo ang koponan na makapasok sa playoffs at kitang-kita ang kakulangan ng chemistry sa pagitan ng kanilang mga star players. Dismayado raw si KD sa nangyari, kaya mas tumindi ang posibilidad na hihilingin niya ang isang trade sa off-season. Dahil dito, mas lalo pa raw naging interesado si Pat Riley, ang architect ng maraming tagumpay ng Miami Heat, na isama si KD sa kanilang lineup. Naniniwala si Riley na kung makukuha nila si KD, magiging malakas na contender ang Miami sa susunod na season. Hindi lang para sa immediate success, kundi maging sa kinabukasan ng franchise. Samantala, isang mainit na balita naman ang lumabas ngayong araw mula sa ESPN dahil ang Los Angeles Lakers ay kasalukuyang nag-e-explore ng isang major trade deal kasama ang Utah Jazz na posibleng magresulta ng malaking pagbabago sa kanilang lineup. Ayon sa ulat, interesado ang Lakers na makuha sina Walker Kessler at Lauri Markkanen mula sa Jazz kapalit ng ilang mahalagang piraso mula sa kanilang kasalukuyang roster. Sa panig ng Lakers, ang mga posibleng isakripisyo ay sina Austin Reaves, Rui Hachimura, ang rookie na si Dalton Knecht at isang first round pick. Bagamat masakit ang mawala si Reaves na naging mahalagang bahagi ng rotation at fan favorite at si Hachimura, malinaw na ang Lakers ay gumagalaw na para sa mas malalim na playoff run at championship contention. Si Markkanen ay isang all-star caliber forward na may versatile skill set, may kakayahang pumuntos sa loob at labas, habang si Kessler naman ay isang young defensive anchor na kilala sa kanyang rim protection at rebounding. Ang kanilang pagdating ay magbibigay ng bagong lakas sa kanilang frontcourt at potential sa frontcourt ng Lakers, lalo na sa pagtanda ni LeBron James. Ayon din sa mga analysts, si Kessler at Markkanen nga ay fit sa playing style ni Luka at LeBron. Mapapakinabangan nga nila ang dalawa, lalo na sa mga alley hoops play, lalo na itong si Kessler. Habang si Markkanen naman ay maasahan ang rebounding at ang kanyang shooting sa 3 points area. Sa ngayon ay wala pang pinal na desisyon ang naiulat, ngunit kung matuloy ito, ito ay isang blockbuster trade na maaaring magbago sa dynamics ng Western Conference. Pero kung makukuha nila ito sa Jazz, makakabuo ang Lakers ng isang super team nina Luka Doncic, Lebron James, Lauri Markkanen, Walker Kessler at Dorian Finney-Smith. Patuloy naming babantayan ang development ng balitang ito habang papalapit ang off-season.
Fans, but there are a lot of Laker <laughs> fans here, and they're always on the road as Doncic knocks down a three-pointer.